Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan, Fiction, Comedy, Drama, Action, Suspense, Horror, and Love Story. Alyas Batong Buhay, Chapter 41. Kakaibang nilalang sa eskuwater. Palapit na noon si Bato sa kanilang bahay. May natanaw itong kakaibang nilalang na umaaligid-aligid sa paligid ng kanilang bahay. Tila naghahanap ito ng masisilipan o kaya na may malulusutan. Nakaramdam ng kakaibang kilabot at pag-aalala si Bato dahil ang tiyahing si Vicky lamang ang naroon sa kanilang bahay at mahimbing na natutulog. Agad kumubli si Bato sa gilid ng isang bahay na nadaanan nito. Pinagmasdan nito ng mabuti ang kakaibang nilalang na may maitim at mabalahibong katawan. Iniisip ni Bato kung ano ang kanyang gagawing pag-atake dito. Kailangan niyang makuha ang kanyang itak sa loob ng bahay upang magapi ang kakaibang nilalang na iyon. Samantala, pagapang at mabilis ang pag-iikot ng kakaibang nilalang sa paligid ng bahay na tila naglalaway na. Nanatili lang si Bato sa gilid ng bahay at inaalam pa kung ano pa ang gagawin ng tila kakaibang nilalang na iyon. Agad nitong kinapa ang kanyang bulsa kung may natitira pa bang batong buhay na bala ng kanyang tirador. Ngunit wala palang natirang batong buhay sa bulsa nito. Kaya dahan-dahan itong nagkakapa sa lupa at naghahanap ng maliliit at matigas na bato sa paligid na pwede nang ibala sa tirador. At nang makakuha ito, agad niya itong isinilid sa kanyang bulsa. Bahagya pang lumapit si Bato at pinagmasdang mabuti ang kakaibang nilalang na iyon na may gulo-gulong buhok, maitim na balahibo, kulubot na katawan at tila puno ng laway ang mukha. Hindi nga ito nagkakamali sa nakikita. Isang aswang ang umaaligid sa kanilang bahay. Aswang sa eskuwater.
Matindi ang aswang na iyon dahil kahit alam nitong maraming halang ang bitukang naninirahan sa squatter na iyon, hindi pa rin ito natatakot. At kapag nakita ng mga ito ang aswang na iyon, paniguradong hindi ito uurungan at baka gawin pa siyang pulutan. Subalit matapang talaga ang aswang. Lumalabas pa rin ito at patuloy na nambibiktima ng mga bata at mahihina. Nagtataka si Bato. Wala namang buntis sa bahay nila at saka sa probinsya nga nila hindi sumusugod ang aswang sa bahay nila o umaaligid man lang dahil sa takot. Pero doon sa squatter, doon pa yata mabibiktima ang tiyahin nito. Mga ilang sandali pa'y gumapang ng mas malapit si Bato upang talagang hindi siya magmintis sa pagtirador dito. Subalit biglang nawala sa kanyang paningin ang kakaibang nilalang. Narinig na lang nito ang malakas na pagkalabog ng bubungan ng kanilang bahay. Nasa bubong na pala ang aswang. Tumalon ito mula sa puno ng aratilis papunta sa bubong ng bahay nila Bato. Pilit nitong tinutuklap ang bubungan ng bahay, ngunit hindi niya ito matuklap. At dahil hindi ito matuklap ng aswang, kung kaya't bumaba ito at muling tinungo ang pintuan. Ito naman ang pilit nitong binubuksan. At dahil sa nalilikhang ingay ng aswang, nagising si Vicky. Tinanong niya si Bato kung ano bang ingay iyon at bakit may kumakaluskos sa bubong, dingding at pintuan nila. Ang buong akala ng tiyahin ay naroon lang sa sala si Bato at natutulog. At dahil palakas na ng palakas ang pagkaluskos ng matatalim na kuko ng kakaibang nilalang na iyon, naasar na si Vicky at sinabing bugawin na ni Bato ang mga pusa sa pintuan. Ang aswang naman ay hindi mapakali. Marahan pa itong kumatok sa pintuan na sa pag-aakala naman ni Vicky ay ang asawa na iyon, kaya bumangon ito at naupo. Sinabi nito kay Bato na may kumakatok, bakit hindi nito pinagbubuksan? Subalit wala siyang sagot na naririnig mula sa pamangkin, kung kaya't lumabas na ito ng kwarto upang alamin kung anong nangyayari at bakit hindi sumasagot si Bato. Subalit bigla itong kinabahan nang makitang wala ang pamangkin sa higaan nito sa sala.
Hinayupak na bato na yan. Salita ako ng salita, wala pala dito. Hoy Bato, ikaw ba yung nasa labas ha? Bakit ba kumakatok ka pa ha?
Wika ni Vicky na nooy naaasar na dahil kahit ang nasa labas ng bahay na inaakalang si Bato ay hindi sumasagot sa kanya. Lumapit si Vicky sa pintuan habang inaayos ang buhok nito at akmang bubuksan ang pinto. Ngunit narinig nitong may humihingal sa labas ng pinto kaya sumilip na muna ito sa maliit na siwang ng pintuan. Bahagyang natigilan si Vicky. Namilog ang mga mata nito at napabuntong hininga nang makita ang mabalahibong kamay na may matutulis na kuko at pilit pa nitong binubuksan ang kanilang pintuan. Napaatras si Vicky dahil may kakaibang nilalang sa labas ng kanilang bahay. Nais nitong umiyak, sumigaw dahil sa labis na takot, ngunit hindi naman ito magawa.
Bato, nasaan ka ba? Mando, Mando, tulungan ninyo ako. May aswang yata sa labas na.
Nagsasalita si Vicky ngunit tila pigil at mahinang boses ang lumalabas sa kanyang bibig. Na kahit pa sumigaw ay parang wala nang lalabas pang boses dito. Tumakbo papasok ng kwarto si Vicky at dooy nagdasal. Mga ilang sandali pa'y napadako ang aswang sa bintana. Sumilip ito roon at pilit binubuksan. Ngunit bigo ito dahil maayos ang pagkakasara ng bintana kaya hindi niya ito nabuksan. Samantala sa kinaroroonan ni Bato, dinukot ni Bato ang maliliit na batong napulot sa paligid upang ipambala sa tirador. Ngunit ito'y mahihinang bato lamang at madaling mabasag kaya maaaring hindi ito indahin ng kakaibang nilalang na iyon. Binatak ni Bato ang goma ng tirador sabay bitaw. Sapul sa ulo ang aswang ngunit hindi ito natinag. Lumingalinga lang ito at hinahanap kung saan galing ang batong tumama sa kanya. Tinuloy pa rin nito ang pagbubukas ng pintuan ng bahay. Subalit isa na namang bato ang mabilis na bumubulusok patungo sa ulo ng aswang.
Sapul ito at gumulong pababa malapit sa sapa, ngunit hindi ito nahulog sa tubig at bigla na lang nawala. Nagmamadaling tumakbo si Bato papunta sa pinto. Medyo nahirapan itong buksan iyon dahil mahigpit ang pagkakasara nito. Nang makapasok siya sa bahay, agad nitong kinuha ang itak sa gilid ng dingding. Sinilip ni Bato ang tiyahin sa kwarto nito upang kumustahin. Ngunit bigla naman itong nagsisisigaw ng wag po maawa kayo. Nakarinig kasi ito ng yabag palapit sa kanya. Lumapit si Bato at niyakap ang tiyahin. Pinakalma niya ito at bumulong na wag nang matakot, naroon na siya. Tinakpan ni Bato ang bibig ng tiyahin upang hindi ito makagawa pa ng ingay. Binulungan niya ang tiyahin na lalabas siya ng bahay at isasara nitong maigi ang pintuan. Bilin niya rito na wag nang lalabas ng kwarto. Manatili na lang ito roon dahil ligtas ito sa loob ng bahay. Tumango lang si Vicky at sinabi nitong mag-iingat ang pamangkin. Paglabas ni Bato, nagmamadali nitong hinanap ang aswang sa paligid ng bahay. Ngunit tila nawala na ito ng tuluyan. Pabalik na sana siya ng bahay nang magulat ito. Mula kasi sa bubungan, tumalon ang aswang papunta sa kanyang likuran. Nagpagulong-gulong ang dalawa sa lupa at sa hindi inaasahan, nabitawan ni Bato ang hawak na itak. Si Vicky na may marahang sumilip ng bintana nang marinig na nagkakagulo na sa labas ng bahay. Nakita nito ang pamangking nakikipagdigma sa kakaibang nilalang. Nanginig at nanlaki ang mga mata nito sa nakita. Ang aswang na kalaban ni Bato ay nasa ibabaw na ng katawan nito. Nakakatakot ang mapula at nanlilisik nitong mga mata, maging ang mahaba at matutulis nitong mga pangil na puno na ng laway. Kinikilabutan si Vicky at hindi mapakali. Hindi nito malaman kung ano ang gagawin upang matulungan ang pamangkin. Samantala, sakal-sakal ng aswang si Bato. Pinapasok na ng malaalambre nitong buhok ang butas ng kanyang ilong, tainga, maging ang kanyang mga mata upang hindi ito makakita. Subalit malalakas na suntok naman ang binibitiwan ni Bato sa mukha ng aswang upang makawala. Ngunit matibay talaga ang pangit at kulubot na mukha nito.
Hinahagilap naman ng kaliwang kamay ni Bato ang kanyang itak na nabitiwan. Ngunit hindi na niya ito matagpuan. Isa pa, walang buwelo ang kanyang suntok kaya hindi tumatalab sa matigas na mukha ng aswang. Pinilit ni Batong makaigkas man lang sa pagkakadagan sa kanya ng aswang upang bahagya itong makabuelo. Malalakas na suntok, siko sa panga at leeg ang ginawa ni Bato. At dooy tila ininda na ito ng aswang hanggang sa mapabitaw ito na halos hindi makahinga dahil sa lakas ng pagsiko ni Bato sa leeg nito. Bahagyang umusog paatras si Bato at sinipa sa katawan ang aswang. Dahilan kaya nagpagulong-gulong ito sa lupa habang sapo-sapo ang leeg nito. Mabilis na tumayo si Bato, dooy may buwelo na ito kaya agad nitong sinugod ang aswang. Malalakas na sipa at suntok ang kanyang binibitiwan sa mukha at katawan ng aswang. Tumbalelong ang aswang at gumulong ito sa lupa. Ngunit tila matibay talaga ang aswang na iyon at baliwala lang sa kanya ang malalakas na sipat suntok ni Bato. Inikot ni Bato ang kanyang paningin. Hinahanap nito ang nabitiwang itak, ngunit nawala na talaga ito at hindi na nito mahagilap pa. Mabuti na lang, biglang sumigaw si Vicky at inihagis nito sa lupa ang tansong itak ng asawang si Mando.
Bato!
Nang marinig ang sigaw ng tiyahin, mabilis na tumakbo si Bato at tumambling ito upang pulutin ang itak na inihagis ng tiyahin. Ngunit mabilis din ang aswang. Bigla siya nitong sinugod. Mabuti't napulot na nito ang itak ng tiyuhin, kung kaya't pagtalon ng aswang sa kanya'y agad niya itong sinaksak sa leeg at sinabayan ng malakas na pagtulak at patagpa sa tiyan nito. Talsikan ang dugo ng aswang papunta kay Bato. Labas ang bituka sa tiyan ng aswang. Halos masukan naman si Bato sa baho ng dugo ng aswang na tumalsik sa kanya.
Ang baho mo!
Gumulong ang aswang pababa ng ilog habang sapo-sapo ang bitukang lumabas sa tiyan nito. Hinabol ito ni Bato, ngunit bigla itong nawala nang mag-anyong pusa at tumalon ito pakabilang ilog.
Saka palang naglabasan ang mga kapitbahay nang matapos na ang gulo. Magkakalayo kasi ang bahay roon kaya di nila alam kung ano ang totoong nangyari. Nasanay na rin kasi silang palaging may gulo at nagtatago lang sila sa loob ng bahay, ayaw makialam upang hindi madamay. Ang akala tuloy ng mga ito'y pangkaraniwang gulo lang ang nangyari. Ngunit nagulat ang mga taga-squatter sa nalaman. Ang aswang na nakalaban ni Bato ay ang aswang na kamakailan lang ay sumalakay sa mga bahay ng mga may sakit, bata o nagdadalang tao. Samantala, hinanap ni Bato kung saang sulok tumalsik ang kanyang itak. Doon niya ito natagpuan sa ilalim ng hagdan ng kanilang bahay. Pagkakuha sa itak, agad itong umakyat ng bahay upang ilagay sa abuhan ang itak na may dugo ng aswang. Nanginginig namang sinalubong ito ng tiyahin at niyakap.
Oh, okay na po, Tiyang Vicky. Huwag na po kayong matakot. Siguradong patay na ang aswang.
Wika ni Bato habang pinapakalma nito ang takot ng tiyahin.
Tiyang, saglit. Ilalagay ko lang sa abuhan ang itak ng tiyong upang hindi na mapagaling ng aswang ang kanyang mga sugat.
Agad nitong tinungo ang abuhan at itinusok doon ang tansong itak ng tiyong mando nito.
Saan ka ba galing, Bato? Pagtingin ko sa higaan mo, wala ka naman dito.
Nanginginig na tanong ni Vicky.
Tiyang, ilang gabi ko na po kasing naririnig iyang aswang na yan. Kaya kanina lumabas ako upang abangan siya. Hindi ko na po kayo sinabihan upang hindi na kayo matakot at mag-alala pa.
Pagsisinungaling nito habang palapit sa tiyahing humihikbi. Nagpunas ito ng luha ngunit naroon pa rin ang takot sa dibdib nito.
Ah, ganun ba? Kaya pala wala ka dito kanina. Akala ko iniwan mo ako. At kung saan-saan ka nagpuntang bata ka.
Tumango na lang si Bato sa sinabi ng tiyahin at mabuti na lang ay napaniwala niya ito.
Kinabukasan, usap-usapan ang nangyaring pag-atake ng aswang sa bahay nila Mando. Pag-uwi ni Mando galing sa trabaho, nagulat na lang ito nang malaman ang mga nangyari. Nagyakapan naman ang mag-asawa at ikinuwento ni Vicky sa asawa ang lahat ng nangyari. Kinabig naman ng tiyuhin ang ulo ni Bato at bumulong ito ng pasasalamat. Tinanong din nito kung nasaan ang itak na ginamit ni Batong panlaban sa aswang. Nasa abuhan na at nakatusok na ito roon, wika ni Bato. Tiningnan ni Mando ang kanyang itak at umiling-iling na lang ito sabay wika ng,
Patay kang aswang ka.
Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.